Hello, maayong gabi sa inyuhang tanan mga boss. Ang result karon kay one two six resback. All draws ginang resback karong adlaw mga boss, no? August thirty, twenty twenty-four. So resback gyud, lahos ang resback sa nine P M. Wa gitay dag-an na ng mga boss basta resback, no? So karon mga boss, mag-advance taghatag og special regalo para og maapohon ni mga boss ha, August thirty-one, twenty twenty-four, last day sa bulan sa August, no? O mayon ta binlan ta makachamba ta og maaba, no? Sabay lang mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay ani ato ang advance regalo, special kombinasyon og pa-bonus og partial kombi og atong pachamba. Okay? Start na ta mga boss og hatag kay gabi na dako, no? Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo ni ato ang ihatag na advance karon, no? Karon para ni ugma mga boss ha, um, adlaw sa Domingo kay Sabado man ta karon, no? Para ni ugma sa aw Biyernes day ta karon, sorry sorry. Para din ni ugma mga boss, no, Sabado. Saturday, no? August thirty-one. Mali di ay. Uh, Biyernes man di karon. Okay mga boss, maghatag na ta og advance natong regalo para ugma pohon. Sabay lang sa mga ganahan. Ato ang result gabi, karong gabi mga boss kay mo ni ha. one two six risk back mga boss. So bawi ta ugma mga boss. Sa mga ganahan lang pod mo sabay, no? Sabay lang ninyo ato ang hatag karong adlaw. So ato ang unang kombinasyon mga boss para ugma pohon, atong regalo, syempre. Di nato di kalimtan atong regalo. Ah, sa mga ganahan lang ha, mosabay. Pero kung naa may mga sariling kombinasyon dira mga boss na tinaguan, maulay una ha mga boss ang inyong mga sariling kombinasyon ha. Kaya atong regalo mga boss kay eight five two. eight five two ato ang regalo mga boss para ugma pohon ha. Ang iyang shadow ani kay three zero seven. Respetarin niyo mga boss ang iyang shadow three zero seven kay basta hinapos lagi ang mga bulan mga boss, magsigig resback ang mga number, no. So respetarin lang niyo mga boss, no. Kini ato ang three zero seven. Okay? And then mga boss, ang kaning kuan kaning eight zero five, respetare lang po ni ugma po na ang eight zero five mga boss ha. Sa mga ganahan lang eight zero five ha og eight one five. Okay mga boss. Kanang duha respetare na ninyo ugma pohon og pagdala mo og uh, eight mga boss ugma pohon, no. Pa-sure ko og eight mga boss para ugma pohon eight, no. Muni akong pa-sure para ugma.
Pa-sure ko og otso kay basin mo arangkada ugma ang otso mga boss. Hat na sa kuang guide mga boss. Okay? Ah, di, di maklaro. Mali di maklaro boss. Wait lang. For sure. Sa mga ganahan lang mga boss ha. For sure ko eight. Hat na sa kuang guide mga boss ang eight. Okay? Pagdala mo otso ugma po mga boss, sa mga ganahan lang ha. Okay, ang ato ang special kombinasyon ng mga boss atong next, no? A special kombinasyon nato kay four eight five. Unya iyang shadow ani mga boss kay nine three zero. Okay? Target og rumble mga boss. Respetarin na ninyo. Screenshot mga boss. And then next, pabonus nato ugma pohon. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, pero kung anaga ni may mga sariling kombinasyon mo, wala yun na inyo ang mga computation og sariling kombinasyon mga boss. Okay, ang shadow niya kay three five six mga boss. Amo na tong pabonus target rumble para ugma po ni mga boss ha, August thirty-one, twenty twenty-four. Last day sa August mga boss. No? Ah, uh, may tayong makachamba ta ugma pohon. Partial. Ato ang partial kombinasyon ugma pohon mga boss. Sabay lang sa mga mo ganahan mo sabay, no? Okay, atong partial kay two six eight. Iyang shadow mga boss kay seven one three. Okay? Respetarin niyo ugma pohon mga boss. Balikin niyo mga boss ang akong gihatag ganihang nine P M, no? Gipahabol na ako. Balikin niyo mga boss ha. Ugma pohon sa mga ganahan mo balik ato, balikin ninyo mga boss kay mga hot to siya na kombinasyon mga boss. Okay? Atong pasyamba, pachamba. Atong pachamba o pagita kachamba mga boss, no? Pastila naman gyud. Okay? Mo ni atong pachamba mga boss, six one eight, iyang shadow ani kay one six three. Okay, pag target og rumble mo ani ugma pohon mga boss, no? Mao na atong ano advance regalo karong gabi na mga boss, no? Sa mga ganahan lang mo sabay ani para ugma pohon, sabay lang ninyo ha. Sa mga ganahan lang. Okay, basta kung naa may mga sariling kombinasyon, uh, maulay unahang inyong mga sariling kombinasyon mga boss. Okay? Ang kato atong gihatag ganina mga boss na five eight seven o gusto pa tong kuan. Basta nato yung mga nato yung mga kauban mga boss kanina. Ay kanina ay four eight seven kana mga boss. Apila lang yung mga boss o ganahan mo ana, ha? Okay mga boss, mora na to ang guide advance karon para ugma pohon, no? All draws ni mga boss ha, all draws niya to ang guide. Ay binli ko nyo like mga boss ha sa Ato ang mga video. And then sa mga wala pa, wala pa ka-subscribe sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D VLOG, palihog og subscribe mga boss sa atong YouTube channel, no, og pakipindot aning notification bell mga boss, kini i-all ni ninyo aron ma-notify mo sa kada adlaw nato na in-upload na video, no. Okay mga boss, out na ko og maayong gabi sa inyong tanan. O saan man kayo sulok ng mundo ngayon, amping mo kanunay mga boss. Og daghang salamat sa inyong pagsuporta, no. Okay mga boss, bye-bye and God bless sa inyong tanan mga boss.